Hello everyone! Pagkadating nga namin galing sa birthday party, hapon na nga kami nung nakarating dito sa bahay. Halos magtatakip silim na. Tinapos ko lang tong tiklopin na ito dahil habang nagtitiklop ako dyan ay nakasalang naman yung mga uh, labahin ko doon sa washing dahil malakas-lakas nga ang tubig ngayong gabi. Ganito siguro ang pakiramdam ng mga nanay na nagtatrabaho, no? Yung full-time ka sa trabaho, tas pagdating mo sa bahay, maglalaba ka, maglilinis, magpapakain ng mga anak, o di kaya mag-aasikaso ng mga bata kapag ka papasok sa school, lalo, lalo na ngayon ay pasukan na uli. So, saludo din talaga ako doon sa mga nanay na full-time sa trabaho. Sa pagde-day off naman nila, hindi mo masasabing rest day dahil kailangan mo din talagang kumilos at maglinis, maglaba, magluto, asikasuhin yung mga anak. Lalo na ngayon ay malapit na ang pasukan, so kailangan talaga ay maliksi at malakas ang pangangatawan ng isang ina. Dumating na nga itong order ko sa online na black shoes para kay Nisi dahil nga ay sa twenty-nine na nga ang pasukan ng mga bata. Thankful talaga ako dahil nakalis tayo sa gastusin dahil ito pala ay sponsor galing sa tita ni Nisi. So, God bless you. And nung ma-realize ko nga itong sapatos na ito ay medyo maluwang nga kay Nisi. Pero titingnan ko pa rin kapag ka mayroon na siyang medyas, medyo may konting allowance pa. So, ng mga oras na yan ay nako, itong kusina nga namin ay maraming butas, mara, kaya pagka naulan ay nagsha-shower talaga. So darating din yung time na mapapaayos din namin itong kusina. Hindi man sa ngayon, pero darating yung panahon na ipagkakaloob din sa atin na makatulong tayo sa iba. Kaya naman ay huwag tayong mawala ng pag-asa at magpatuloy lang dahil nandiyan naman ang Lord. Iingatan tayo at hindi tayo pababayaan. Sabi nga, kapag may pangarap ka o kaya may gusto ka sa buhay, huwag kang susuko. Taasan mo yung pangarap mo dahil balang araw ay pagkakaloob din sa atin yan ng Panginoon. Katapos ko nga hugasan itong mga plato dito sa labas ay naisip ko nga maglaga na lang ng saging dahil ayaw ko nga kumain ng kanin. Kanina pa nga akong umaga niya na hindi ko makain, hindi ako nakapag-almusal dahil purong tubig lang talaga ang iniinom ko na maligamgam. And habang nagpapahinga ako, ayan, kumain na ako ng saging at yung ulam ko dyan ay pritong tulingan at may ilang pirasong pritong karne ng baboy. And then habang nagpapahinga ako, yun, nakasampay na yung mga labahin ko. And then ito naman yung aking pantulak sa aking makinain. Meron akong fresh uh, carrot juice. Yan, for the healthy tayo ngayon. Uh. Binigyan ko nga nito si Nisi ng carrot juice. Abay natuwa nga ako dahil nga ay naparami siya ng inom. Nung nakaraan nga ay gumawa ako ng carrot juice din pero may apple siya. Nagustuhan din niya yung lasa. Kapag nga pa-slice yung ginagawa ko sa apple o kaya sa carrots ay siguro natitigasan siya sa pagnguya kaya hindi niya masyadong kinakain. So that's it for today. Salamat po sa inyong panonood. Bye! Be kind!